Salamat po. Ayan, please support Stone Tall. Stone Tall. Yan, tita, thank you, thank you, thank you, thank you po. Yung nanay, oh, pumapalakpak yung tenga.
And there is another one for the scholar.
Ay, Allah. Thank you, tita. Tito John, hawakan mo, baka mahulog.
That's for the scholar.
Ah.
Ay, may charger na!
O, alam na saan gagamitin, ha?
Simple lang.
Meron na tayong advance, ano? Allah, si Tita Ethel pala yung ano.
Ikaw pa yung una-una bumili, tita.
Oh, Tita, thank you.
Ano, nung nagpunta ako ng SM, sabi ko pala bibili ko.
Ang cute. Ang cute. Unang masusuot ni ano, baby boy.
Besides those two box that coming pretty soon, there's another two box coming.
Oh, KaTechRam mo. Thank you, Tita.
I-ano mo na ito, pang araw-araw, pantulog. Tapos ito,
Tawagin mo na para ano.
medium. Eto.
Buksan mo nga yan. Pakita mo nga yung box na. Nakita ko parang iba yung pangalan. Ito muna. Ralph Lauren. Tito John, Ralph Lauren lang naman. O, pakita natin para ano.
Wala akong idea basta pagpunta sa ano, ewan ko kung ano ba kaya ang kunin ko.
Wait lang may isa.
Chase, Chase, come here.
Ay. Go to Lola.
That's what.
Isa po ba tayo?
Hindi buksan mo.
Ah, hindi lang isa. <laughs>
Wow, ganda na.
Okay.
Ano, kahit ano lang.
Okay.
Baka na to, kasama na to sa ano.
It's a...
Color.
Mm.
Ngayon, pula naman. Paboritong kulay ng ating panganay.
Naalala ko yung pula niyang damit nung sa ano eh.
Mm.
Yung pula po siya doon.
Oo.
Nasaan na ba yung pulang damit mo na yun? Ano? Yung dati mong suot nun, yung sa Bulacan ba?
Yung nung ano kayo, nagpunta kayo kila, nung hinatid niyo sila Enrico, naka-red ko din yun.
Oh, alam ni tita.
Oo.
Uy, puti naman.
Hindi, wala akong palalagpasin. <laughs> Napaka-imposible, palagpasin ko lahat yun.
Grabe naman nun.
Ano pa bang mas sa ano sa suot? Bloke.
Ah,
Parehas ito, pero white.
Oh, ang ganda.
Bango.
Mm.
Birthday na kay Kuya Dave. Meron pa ba?
Meron pa pala. Kala ko. <laughs>
talagang lalaki ka talaga. At saka ngayon, hindi uso yung sobrang fit na fit talaga, lalo na sa mga bikini.
Ang ganda. Mm.
Oo. Kailangan medyo loose na gano'n.
Yung mga ibang ang polo niya, tita, ako, yung is oho.
Yeah, maghiraman ka ng tatay mo.
Ay, ako magulat, wag ho kayo magulat, Tita Ethel, kung suot ko yan pag ano, ha.
Nakikita ko naman eh.
Uy, meron pa.
Ay.
Nakikita ko naman eh.
Stripe naman tayo ngayon.
Mm.
Long sleeve, tita.
Oo.
Isa po sa mga nasuot kong regalo sa kanya na malaki, yung, ayun!
Yung maroon. Nung nag-picture taken si Dave sa Pure Culture.
Sa ayun.
Buksan na yan. Buksan na yan.
Yan ay dugot pawis ni tita yan. Pakita mo naman sa mga katekram.
Ilan yung doll yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,200 dollars.
Tita. <laughs> Yung isang malutong at mahigpit na hug kay tita.
Ito oh. Ito parang katulad yung sa na London. Hindi pwedeng i-kuwan.
Yan ba?
Yung hug and kiss kay Tita Ethel.
Yung sa wallet ko.
Ibigay na yan.
Grabe nung ano, yung ano ni Tita Ethel.
Basta dito sa mga panto. Basta dito.
Mm.
Kanya karaputan.
Yung malutong na kiss. Mm. Mm.
Sarap!
Wala lang talaga akong masabi na. Talagang magbabayad siya ng 100. Magkano pong ticket, tita?
2004.
Ayan. Sabi niya kahit mahal ang ticket, uuwi daw para sa'yo na.
I keep my promise. I always keep my promise.
Thank you.
Basta wag ka lang magbabago and don't forget me. I always remember you, always miss you so much.
Mm. You too.
Everybody, all the whole family.
Grabe naman na.
Yeah. Oh, pagising ko sa umaga, when I open my phone, always his picture and the blogs.
Mm.
All day, 24/7, non-stop.
Mm.
Parang ang ganda sa pakiramdam kung nakakatulong ako kahit papaano. Nahiya.